Po kaya ngayong umaga makakasama po natin sa linya live. At pabati muna po natin po ang Flood Operation Manager po ng National Power Corporation San Roque Dam Office. Walang iba kundi po si Ma'am Maria Teresa Serra. Ma'am, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating pong uh, mga tagapakinig at taga-subaybay po, Ma'am uh, Tere.
Uh, magandang umaga po sa lahat. Magandang umaga po, Sir Mark.
Opo. Ma'am, uh, siguro pinakaunang tanong po natin, kamustahin po namin, eh, yung pong ating pong pangkalahatan po na integridad po ng uh, San Roque Dam mula po sa banta po ng anuman po ng mga natural disaster po, uh, Ma'am Tere.
Oo. Opo. Bali, ang San Roque Dam naman po is talagang matatawag po natin o masasabi po natin na structurally stable po siya dahil nung dahil sa design po niya, at meron din po kasi tayong mga ginagawa sa mga periodic inspections, tapos meron po tayong mga existing na instrumento sa dam na nakikita po natin yung mamonitor po yung status nito.
Mm-hmm.
So in terms po ng structure ng ating dam, masasabi ko po na safe po siya. At pagdating naman po sa banta po ng mga natural disasters or um, particularly po sa pagdating po ng mga bagyo, meron naman po tayong mga existing protocols po pagdating po sa pagpapakawala ng tubig sa mga spillway gates po.
Mm-hmm. Opo.
Mm-hmm.
Ma'am, siguro po pinaka ano po namin, ano po yung pinaka-latest po ngayon na, na kalagayan po kasalukuyan ng water level po ng uh, San Roque Dam? Eh kasi kahapon na uh, may mga ilan po tayong idol nangangamba, kaya nga medyo pinapakalma po namin na relax lang kayo at uh, hingi tayo ng tamang impormasyon dito kay uh, Ma'am Teresa.
Mm. Opo.
Ma'am, ano po ba yung ano po ngayon? Yung, uh, siyempre sa patuloy po na pagpasok po ng uh, tubig uh, from uh, tama po no, Ambuklao and uh, Binga, and then pag-uulan po natin uh, sa kabundukan po ng uh, uh, dam po natin sa San, San Roque.
Yes po. Opo. Bali, as of six A M po today, ang level po ng tubig sa San Roque Dam ay nasa two hundred seventy-six point six eight meters po or three point three two meters po below yung normal high na two hundred eighty meters po.
Mm-hmm.
So, uh, medyo mapapansin po talaga natin na talagang patuloy pa rin po yung pagtaas po ng level ng tubig sa ating dam. So, uh, tuloy-tuloy pa rin po kasi magpapakawala ng tubig sa Binga Dam po. Uh-uh.
Opo. Pero yes po.
Ambuklao and Binga Dam.
Ma- ma'am, dito po sa ano po sa uh, tawag dito, yung pong uh, ating pong uh, posibilidad ng pagpapakawala po ng uh, uh, dam, uh, malaki po ba ang posibilidad po nito kung talagang ito magtutuloy-tuloy po yung pong uh, ano po natin pag-uulan?
Uh-uh. Ay, opo. Uh, in fact po is um, nagbigay na po kami ng advance na notice kahapon po ng hapon para mag-ready po yung mga L G U sa possibility pa lang naman po ng spilling operation. Pero since nakita po natin na although kaninang madaling araw is medyo humina na po yung ulan sa uh, Ambuklao Binga at pati na rin po dito sa San Roque. Pero since patuloy pa rin po yung pagtaas, is kailangan na po nating magpakawala ng tubig mamaya pong four P M ng hapon.
Mm-hmm.
So yung pong pagpapakawala po naman po na yon is kontroladong release po at uh, yung gate opening lang po natin is nasa zero point five meters lang po siya or equivalent lang po siya sa mga around estimate mga sixty-five centimeters na kung, kung titingnan po natin is napakaliit po nito at hindi po talaga ito mag definitely hindi po siya magko-cause ng flooding o hindi siya makakadagdag dun sa mga, meron, alam ko po kasi meron po tayong mga areas sa along Agno River na medyo may mga uh, may posibilidad na or yung threatening na dahil po sa continuous na pag-ulan.
Mm-hmm. Opo.
Pero ito pong release po ni San Roque, it will not um, add to that flooding po dahil napakaliit lang po niya.
Mm-hmm.
sixty-five, around sixty-five centimeters lang po siya.
Opo, kung, kung sakali po na ito po, uh, matuloy po yung pagpapakawala po ito mamayang hapon po alas kwatro, ano nung mga lugar po yung talagang uh, uh, dadaanan po nitong ating pong ano po no ng uh, tubig po uh, na along with the Agno River, tama Ma'am uh, Tereno, itong sasalo no?
Opo. Opo.
Mm-hmm.
Opo. Opo. So yung mga dadaanan po ng mga komunidad or mga municipalities po along Agno River po, ano, simula po sa ating dam, pag nag-release po yung ating dam, ano, so um, ito po yung mga bayan po ng San Manuel, San Nicolas, Tayug, Asingan, Santa Maria, Rosales, Villasis, Santo Tomas, Alcala, Bautista at sa bandang Bayambang po. So po, hanggang sa Bayambang po kasi pag yung doon na po parang nagmo-merge na rin po yung Tarlac River.
Mm-hmm.
So yung pong along Agno, so medyo mas malaki na po talaga yung na-experience po na ano doon.
Mm, okay.
Mm-mm.
Mm. Pero pero tama po no, may mga tributaries po ng mga ibang river system, like for example dito po sa may uh, part po ng Nueva Ecija and Tarlac uh, in particular, uh, Ma'am Tere.
Yes po. Uh, actually, yung pong mga tributaries po na yan, wala po tayong control dyan, ano?
Mm-hmm.
Kasi talagang yan po talaga yung mga natural na daloy talaga na tubig ulan. So, uh, kaya as much as possible, yung naman pong release ni San Roque, um, inuulit ko po, ano, hindi po siya talaga magkakadagdag sa kung ano man yung, yung flooding na may experience.
Mm-hmm.
Kasi napakaliit lang po nito. At nakikita po namin na dahil um, actually kung marami po siguro nagtataka, ano, bakit biglang magre-release ang San Roque, wala namang bagyo.
Mm-hmm.
Pero parang ito po is sort of a precautionary measure para i-anticipate po natin na dahil tuloy-tuloy pa rin po yung pag-ulan and in the event na magkaroon po tayo ng paparating po na weather disturbance, eh, talaga ensured po tayo na safe po yung level ng dam para yung pong mga releases po natin is limited lang po. May maintain na po natin na maliit lang.
Mm-hmm.
Yun po.
Ma- Ma'am uh, Tere, siguro isa po sa pwedeng dapat maintindihan po ng mga kababayan po natin po dito. Ano-ano po ba yung mga hakbang o yung protocol po na sinusunod po ng ating opisina uh, bago po magbukas po ang spillway uh, gates po natin at uh, ilang oras po bago po ang actual na release? Eh, uh, uh, actually kahapon nagbigay na po kayo ng advance na abiso po sa mga L G U.
Opo, opo, opo.
Mm-hmm.
Opo, meron po tayong sinusunod na mga protocols po, ano. So, ang, ang basic lang po dito is um, twenty-four hours po or at least twenty-four hours bago po magbukas yung spillway gate, kailangan po magbigay na po tayo ng notice sa mga L G U.
Mm-hmm.
So bibigyan, binibigyan po natin ng abiso po is yung si uh, O C D um, uh, ano po, Region one, tapos yung ating pong provincial D R M Os at yung pong mga uh, M D R M Os din po ng mga bayan nga po na nabanggit ko kanina.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At kapag ka naman po, so ano, twenty-four hours po yun, ano, tapos po um, five hours or at least five hours po bago po magbukas yung uh, spillway gate, meron po kasi tayong mga warning stations na naka-install po along sa, dito po sa, sa mga nabanggit ko nga po ng mga bayan, pinapatunog po natin yan.
Mm-hmm.
So yung mga warning stations po na yan, meron pong mga siren at nag, nagbo-broadcast po sila ng um, warning message po in Ilocano and Pangasinense po and Tagalog.
Mm.
So meron din po tayong, opo, and dahil limited lang po yung bilang po ng mga warning stations, meron po po tayong mga patrol vehicles na pumupunta po sa mga uh, barangay na hindi po abot ng warning stations para nagbibigay rin po sila ng, um, nagbo-broadcasting po sila ng information.
Mm-hmm.
So ito pong mga, ito po, ito po yung part po ng ating information dissemination to ensure na yun nga pong mga communities po natin is aware sila na magpapakawala na po ng tubig si dam.
Mm-hmm.
At kapag ka naman po nagbukas na po yung ating spillway gate, so yung po ating mga warning stations po ulit, is tutunog po ulit yun, mag, mag, magbibigay po sila, magpo-broadcast po sila ng, ng mensahe at kasabay din po, yun po ating mga patrol vehicles, tuloy-tuloy pa rin po siya sa pag-ikot po sa mga barangay.
Mm-hmm.
So same din po yung binibigay nila na mensahe po.
Mm-hmm.
Yun po.
Mm-hmm. So ano po talaga talaga ito?
Mm-mm.
Uh, talagang sistematiko po itong ginagawa po ninyo para at least lahat po ma-inform po talaga.
Yes po. Opo.
So walang dahilan po na hindi po na-inform po ang lahat, uh, Ma'am Tere.
Yes po. Yes po. Kaya po yung po sinas ang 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 kalaban po kasi natin din is yung fake news eh. So madalas po yung fake news ah, na si ay binaha kami, nagpakawala si San Roque Dam.
Yes, correct.
So hindi, never po na nagpakawala ang ating San Roque Dam nang hindi po informed ang ating komunidad.
Mm-hmm.
Meron po tayo talaga mga sinusunod na mahigpit po yung ating protocols po pagdating po dito.
Mm-hmm.
No po.
Y- yung pong nababanggit nyo kahapon kasi nagkausap na po kami ni Ma'am Tere kahapon din. Uh, yung pong uh, pagbabaha po dito na forecast po sa mga ilang uh, mga low-lying areas po, dulot po ito ng uh, dahil nasa critical level na po ito pong mga uh, river system before pa magpakawala itong uh, San Roque, Ma'am Tere, tama?
Opo. Yes po. May mga, um, kanina po naglabas po ng ano si Pag-asa eh. Kan ah.
Mm-hmm.
Ah, yun hindi pala, hindi pala updated. Pero meron kasing nag-ini-issue na flood bulletin si Pag-asa. So makikita po natin dito yung status po ng mga kailugan po kung below alert po. Pero meron po kasing mga na, nire-report po doon na mga flooding is threatening na po or yung mga flooding may occur po.
Mm-hmm.
So ano pa rin po tayo, um, alerto pa rin po tayo pagdating dito.
Opo. Ma- ma'am, gaano kalaki po yung sinasalo ng uh, San Roque Dam na volume ng uh, tubig from uh, Ambuklao and Binga?
Ah, malaki po siya eh. Actually, medyo mahirap siyang i- i-quantify, ano. Pero siguro ang ma, maano ko na lang po is, kumbaga, yung sa current na elevation po ngayon ng ating dam, um, pag, bago po niya ma-reach yung two hundred eighty, yung normal high water level po natin, ano, kinakailangan po niya ng mga, um, sa, sa ating pong basin yung tinatawag po natin na average po na dapat, uh, pagka po nag-average po yung basin rainfall natin na twenty-five millimeters na ulan, so maaabutin na po niya yung two hundred eighty.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So medyo malapit na po.
Mm, okay. Opo.
Mm-hmm. Opo.
So ito po, itong gagawin po natin, uh, ilang me- me- uh, metro po yung pong ilalabas po uh, na sa spilling po natin sa alas kwatro ng hapon sakali, ma'am? zero point five, ma'am, no?
Ano po, zero point five meters lang po siya and um, sa ngayon po, wala naman, hindi po tayo nag-expect na madadagdagan po ito.
Ayun.
So ma-maintain lang po natin yung zero point five meters.
Mm-mm. Uh, bukod po sa Binga and Ambuklao, meron po kayo nabanggit kahapon, ma'am, yung uh, bundok na binabantayan nyo rin yung rainfall po doon na direktang pupunta sa San Roque?
Ay, opo, kasi si isa po sa isang um, malakas, malaki po yung nare-record po namin na ulan po kasi meron po tayong rain gauge station sa Mount Ampucao.
Mm-mm.
So yun po yung ilang, ilang araw na po talaga namin nare-record na malakas po yung pag-ulan doon. So maliban pa po doon sa nire-release ni Binga, meron pa po tayong mga local na nare-receive na ulan sa ating San Roque watershed. Kaya po talagang um, nag-decide na po ang ahensya po ng NAPOCOR na as a precautionary measure nga po is mag, mag-release na po ng ano, tubig po sa spillway gate.
Opo. So, ang ano po natin po doon siguro, ma'am, ano po pala ang inyong pong contingency plan sakali po na kailanganin po na magtuloy-tuloy po na mag-release po ng tubig uh, sa mga susunod na araw po ang San Roque?
Opo. Na, na-mention ko po kanina na meron po tayong mga protocols po. Ano. Um, ang focus po kasi talaga ng NAPOCOR pagdating po sa dam releases is information dissemination. So meron po tayong existing na information network po with the um, concerned agencies sa O C D, nandiyan po si Pag-asa, nandiyan po yung ating mga provincial and municipal D R M Os.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya po pagdating po sa mga dam releases, ang importante po talaga is we need to inform them yung um, timely, timely dissemination ng dam information sa mga stakeholders po natin.
Inform.
Para po uh, sa part naman po nila, nandun po yung um, ano po ba yung mga corresponding na move or plans po, yung mga contingency plans naman po ng ating L G Us pagdating naman po sa dam releases.
Mm-hmm.
So sa part po ni NAPOCOR, it's more on information dissemination po kami. And yun po, uh, nandun na rin po yung to ensure po natin na yung nire-release po talaga ng ating dam is talagang kontrolado.
Mm-hmm.
So nandun po yung mga um, consistent monitoring po natin sa weather conditions po.
Opo. Ma'am, just to give an emphasis lang kasi may mga ilan po sabi niya, wala naman ng ulan eh, bakit magre-release pa uh, ang uh, San Roque Dam?
Mm-hmm.
Yan, ma'am. Uh, just to give an emphasis, bakit uh, kailangan po talagang uh, makapag-release po bago pa itong mga sama ng panahon na pumasok po sa ating bansa?
<clears throat> Opo. Um, alam naman po natin na ang ating San Roque Dam is talagang dinesign po siya. Isa po talaga sa isang importanteng aspect po ng San Roque Dam is flood control.
Mm-hmm.
Pero may hangganan po siya. So may time po talaga na mapupuno po yung ating dam. Ngayon, um, uh, importante po na um, isipin po natin na kumbaga, wag po nating hintayin na nandiyan na yung tubig, saka po tayo magpapakawala para yung magiging reactive po tayo.
Mm-hmm.
Ito po is isa proactive measure po natin na kumbaga sort of a preemptive na kahit wala pa pong, kasi ang, ang, ang weather disturbance naman po hindi lang naman po bagyo eh.
Mm-hmm.
Considered po na weather disturbance ang habagat ng southwest monsoon.
Yeah.
So, kinoconsider po natin yan dahil and, um, persistent pa nga rin po yung pag-ulan talagang uh, and ina-anticipate po natin na yung pong as per ano ni PAGASA is above normal rainfall po yung mga marireceive natin in the coming months. So it's a part po ni N P C to ensure nga po na um, yung mga releases po is hindi talaga magko-cause ng flooding. So we will maintain na as early pa lang is mag-release na po tayo.
Mm-hmm. Ma'am, panghuli na lang po siguro.
Kumbaga, hindi na po natin hihintayin. Mm-mm.
Yes po.
Yes po.
Panghuli na lang po siguro, Ma'am Tere, ang inyo pong mensahe para po sa ating pong uh, mga kababayan, lalo po yung dadaanan po ng Agno River System po na ito at uh, syempre sa ating pong mga ano po no, uh, L G U at uh, D R R M, uh, ma'am.
Oh. Opo. So reminder lang po ano na kahit maliit lang po yung release po kasi ni San Roque Dam ano, pero pinapayuhan pa rin po namin ng lahat na wag po talagang lumapit sa ilog para po makaiwas sa sakuna. So sa part po natin, maging mapagmatsyag po lahat at maging handa po tayo kasi uh, kung tutuusin po is parang um, ang habagat po kasi medyo mas mahirap po siya kasi unlike sa bagyo na after three or four days wala nang ulan, nakalabas na po ng part si bagyo.
Mm-hmm.
Ito pong ating habagat is kadalasan po tumatagal po talaga ng kahit ilang linggo na persistent rain. So ang, ang, ang focus naman po natin or ang talagang mandato po talaga ni N P C is to ensure yung safety ng ating communities. Pero kailangan din po natin ng participation or uh, cooperation po ng ating mga mamamayan na talagang makikooperate po na nag, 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 Nagpaulit-ulit po namin sinasabi na huwag po talagang lumapit sa ilog para makaiwas sa sakuna. So, um, sa part po namin, um, huwag po kayong mag-worry, hindi po magko-cause ang flooding ng release sa San Roque. And um, ini-ensure po namin na talaga yung safety po ng ating komunidad, yun po talaga yung aming primary concern. So yun lang po at maraming salamat po.
Maraming salamat po, Miss Maria Teresa Serra, ang Flood uh, Operation Manager po ng San Roque or N P C San Roque Dam Office. Mabuhay po kayo, ma'am. Maraming salamat po.